Yon, share ko lang sa mga batang composer dyan, napakadali ngayon. Dati kasi, ako mahilig din ako mag-compose nung mga bata-bata ako. Sa church naman yun, halos lahat na na-compose namin puro pangkantang pang church. Ang ginagawa namin nun, nililista lang namin. Tapos yung lyrics o yung melody, kailangan pag may pumasok sa'yo, kailangan i-record mo siya sa cassette o sa kung ano man yung gadget na pwede mong makuha nun. Kasi hindi makaka-captured, mabilis mawala yung melody. Ngayon, kaya nga, napakadali natin makakuha ng ano, pag may naisip tayong idea, cellphone lang, kantahin mo, i-melody mo, yun, nagagawa natin. Kaya napakalaking tool sa atin ng cellphone. Yan, katulad nga ngayon, ilang araw ko na rin iniisip yung gusto ko na talagang gawan ng kanta yung Alakrakan. Eh, ayun nga, sinipag ako kaninang hawakan yung acoustic guitar at ayun nga, meron pumasok na konting melody at ginawan ko na. Eh, ano lang naman yon, kumbaga simpleng-simple lang, hindi siya pang rakista pero pang yung masaya yung vibe niya kasi pantropahan lang talaga eh, pang sama-samahan lang sa team ng Alakrakan. Kaya yun, sa mga batang gusto mag-compose dyan, napakadali ngayon at saka napakasarap. At syempre yung, ay hindi naman na, kaya rin ako nagpa-production dati. Gusto ko yung ma-push yung mga kapwa natin musikero na mag-produce ng sarili nilang music. Puro composition. Ayun nga yung pinakapangit sa akin. Dahil puro composition ang gusto ko. Gusto kong mag-improve. Pati yung sa show band, inaaregloan ko na inaaregloan na ayun yung isang mali dapat kung ikaw sessionista kang drummer, dapat kung ano lang yung gusto ng mga kasama mo, ayun lang gagawin mo. Pero ayun nga, dahil nga nasanay tayo na parang nilalagyan natin ng konti na ganito, ganyan, ganyan, naareglo-areglo natin. Pero ayun nga, balik tayo. Basta sa mga tropa natin dyan na gusto mag-compose, gustong gumawa ng kanta kahit hindi ganun kaganda ang boses nyo. Wala na ngayon imposible kahit pangit. Napakadaming tools ngayon para mapaganda ng konti yung boses. Basta yung mga lyrics, importante yan. Tsaka pag may pumasok na melody sa isip nyo, o rhythm, o ayun nga, melody, i-capture nyo kagad kasi talagang sayang. Yung mga vibration na ganyan na nare-receive natin, eh minsan talagang nawawala yung opportunity. Kaya pag na-captured na ng camera yan, napaka the best. Kaya yun lang.